Mura na yung panginabuhi karon mag kamuti, mag tuba.
Mao ra yun taon. Ako ganin tambal, off and on gani ang tambal kay
Grabe, eighty-four ay imong edad mo sa gyapon lubi, no?
Ah, utang ko da sa tindahan, murag tindahan murag gahi yung pautang kay wa mo ko income.
Isang ordinaryong gabi lang sana to para sa akin. Habang nanonood ako ng mga video sa Facebook, may biglang nagchat sa akin na isang O F W mula sa Saudi Arabia. At kinabukasan, agad na kaming nagtungo sa nasabing lugar na ipinakisuyo ng ating givers. At sinamahan na rin ako ni A T V at ng aking pamangkin. Kinuha lang natin yung pera dito sa GCash. Pabigay natin sa tulong na galing sa O F W, Saudi Arabia. So ayun na guys, galing na tayo doon sa pagkuha ng pera sa GCash at pupunta na kami doon sa uh, location sa Danapa. So ito na mga idol, dito na tayo papunta sa Danapa. Ito yung daan papuntang Danapa, rough road pa. Parang uumpisahan pa yata ito.
Ma, sir, dito ra.
Ah, dito ra?
O dito ko mo agi na ng kalsada niya.
Ah, kini?
Oo, oo.
Ah, sige, salamat na eh. Salamat kayo. Oh. Ayan. Dito tayo tinuro ng ano. At pinagtanungan natin. Dito gabi. Tama. Salamat, sir. Thank you. Mau ba ni? Ito na yata. At sa aming paghahanap, sa wakas natagpuan na rin namin si nanay. At tamang-tama siya ang bumungad sa amin. At sa puntong ito, nag-usap-usap kami kung anong ikinabubuhay nila.
Kuan ka.
Doon na po din yung uma diri na eh.
Layo pa.
Oh, layo po din yung uma diri ah. Yung baktason pa ninyo. So, mura na yung panginabuhi karon mag kamuti, mag tuba.
Mao ra yun taon.
No, mo na ilang pinakasuga diri mga idol, oh. Coconut oil tapos nilagyan siya ng asin. Walis tingting daw to.
Hmm.
Nilagay doon tapos may bulak. Gapas na eh.
Hmm, dapat.
Uh, walis tingting, nilagyan nila ng bulak. Yun yung nagsisilbing ilaw nila dito sa gabi. At sinilip ko na rin yung bahay nila at ito yung makikita natin.
Di po nimo tulo og kanang gabi na eh.
Tuwa. Tuo lagi dong yung iyahay na may panuksok.
Ay mao.
Hmm. Iyahay may panuksok. Na, may payong na. Na iyahay tundog og payong. Pero duha pa ro magkabuk ng tuan apasa sa pugsuksok.
Tulo gid ni siya na yun, na, na si mga buslot mo tulo gid ni siya og kanang muulan.
Tulo eh. Wa man gid
Mm.
Mga baho-baho din ang kuan kay kuan diri.
ang asa man taon mi dong pila ra ba abot ni manong nimo. Ako ganin tambal off and on gani ang tambal kay
Oh, na, na, unsa pa imong gipangbati mo din ay nag-maintenance na ka og tambal?
Kaya mo narbaho pagpinta na ko kapin.
oh, sa heart nako ug sa high blood nako.
Na ko.
Pila na imong edad karon nay?
seventy-three.
Uy.
Oh, ya.
Buaw naman po dahil ka
Ko ah.
seventy-three. Siya eighty-four.
Gis gis ni dani.
Ay, eighty-four na po to sa tatay?
Ah.
Ay ano ko ni.
Ano?
Kapag naglubi, twenty-four ka. Atan sa hagdanan. Wa na. Wa. Kamuti ra yun eh.
Yan si tatay, oh, eighty-four na daw to. Ay, eighty-four na eh.
eighty-four. Atong isa ka adlaw.
eighty-four pero hanggang ngayon umaakyat pa daw to ng ano? Buko.
Unsay naa diri ay kung
Mo saka pa day ka og lubi?
Kuan sa mo.
Kaya
Kuan lagi kay kuan man nang palit mo makakuha ko
ano tawag ko taon kapalit ko ng bugas do.
naa
Katilaw tag.
galon.
nang naa nang kuha
Ako na ibaligya dito nya pag kuan na na ako nang isa kilo mo gas.
May kay makasaka pa ka og lubi, tay.
Aon man lagi na nga pa panginabuhi na ko ma
madlok magan
Dalhon.
ma man sa mao ra jud yung panginabuhi lagi.
sila ka buot sa
Ay magsamutan na ka din sa mga silingan diri ah. Nahibalon na sila sa panginabuhi nila hibalon na sila tanan.
Tag sa kapinyan pero makaling
Grabe, eighty-four ay imong edad day mo saka gyapon lubi no.
Ah, oh, anyang saom na ni. Ay mangutang ko da sa tindahan, tindahan murag gahi yung pautang kay wa mo income.
Unsa may imong ipangbati pud tay?
Nagot pero mao nang ako ako namang paano yun, pugos-pugos nila man kay.
Baliwala lang Pugos.
Ini mga ilara dyan na ano mo gibate bro. Kung ka og pangadlaw-adlaw bisan magi ilagmay. Ilihari ko taman nga naa di ma lugag na mo gulay-gulay.
Unsa man yung kaon karon kadlaw, tay?
Ya, ginungag sa nga kuan makitaan man ninyo ng pulma sa kanang ginungagan.
Mm. Mo na inyong lumaganan diri ah.
Oh, oh, da, ginungagan.
Tulo daw muulan. So ug motulo na yung kuan mag, mag, mabasa mo.
Lagi mo rin kamot lagi kog kuan, kan ako nang
Kilid-kilid in town mi.
Ah, magkilid-kilid lang ug asa tong walay tulo dapita.
atop-atopan lagi kuan. Ay.
Igog mabuntag hurot ang mga habol dito basa.
May kay kusog pa pud ka mo lakaw na no, makalakaw pa pud ka.
Halakaw pa ko hinahinay.
Mm. Wala mo'y senior nga
Naay senior nambot ano sa papon ng anyo.
ah, pero na, nakadawat na gyapon mo sa senior.
Nakadawat nun niya na. Oo.
Pero dili gid siya kaigo na no, pipila ra pod.
Ay. Sa tambal ra na adong wa na, wa na.
Mm. Sa tambal lang daan
Wa na.
Na.
Hindi na gid siya paigo.
Di, yun pa yung makapalit, sa klaro lang makapalit yung mga kaginamos.
Nay, di na may magdugay na ha kay At ang hindi alam ni nanay na kami ay mamimili lang at babalik pa.
Sige, salamat.
At pagkarating sa pamilihan ay agad na kaming namili ng isda at bigas ayon sa pinag-uutos ng ating butihing O F W. Pero hindi pa dito nagtatapos dahil sa nakita naming sitwasyon nila nanay at tatay, humugot na rin kami sa sarili naming bulsa at napagdesisyonan naming dagdagan ng groceries ang ibibigay sa kanila. At dito medyo natagalan kaming mamili dahil hindi namin alam kung ano ang bibilhin namin para idagdag doon sa bigas at isda. Gusto ko mang bumili ng marami pero ito lang ang kinaya namin. Dahil hindi naman kami sikat na mga vlogger at wala kaming sweldo sa Facebook. Ay, asa man itong mm, mm, gamay ikahatag na mo sa inyo. Nagkaon ba mag-isda na eh?
Ka.
Kuha na ba nila og isda pod?
Salamat sa Nabuli.
Sabaw-sabaw ba?
Silang salamat.
At pagkaabot ko ng pagkaabot ng isda ay agad nila itong tiningnan at halatang sabik silang makakain ng ibang ulam. Dahil madalas daw nilang kinakain ay kamuti lang.
Nagpista na kung adlaw ataw.
Mm. Mm. Ah, ito naman to.
Yan, pag-init og tubig yan, ini kape yan, ang pagkinabuhi.
Yan, ani ka pa yan. Adi hindi ka main.
Buntag kayo.
Ang daghan naman.
Mm.
Ay.
Nay kuan day.
Mm. No, gamay pang kuan nay.
Pang pang adlaw-adlaw ninyo nga kuan.
Lagi.
Hmm.
Oh, nanay bugas na to.
Matas.
Eh, basindig po.
Dugay na mo.
Salamat po sa nag-sponsor ani tay tay.
Lagi. Ate, daghan yung salamat og sa manggaling na naluoy na mo ani.
Ay, daghan daghan gid salamat in taon ang
Dako nang pasalamat kay tiguang na ko. Na sakto na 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 murag uli-ulian na maginhawa ani kina isda na bukod na pa jud usa na daghan naman.
kapig makabay maka ano ba? Paginhawa pud mi panagsa.
Ko yung kalipay na ko ani. Wa man na palandungan eh. Nga man na ni.
Asa man to tayo imong tuba tamis to?
Aray salamat ah. Ha?
Tamis to imong tuba?
Suka man na.
Kano murag bahal-bahal na.
Take a coconut.
Buka namin yung hanap buhay ni tatay na ano, at tuba.
Tuba, suka.
Mm. Biruin nyo mga idol ha. Ito, hindi biro tong ganito. eighty-four years old. Tapos, aakyat ka ng puno ng niyog para kumuha ng ano, ito, coconut wine. Kasi ibibenta nila to, seventy yung isang galon. So, hindi po madali. Kahit nga medyo malakas pa yung katawan natin, mahirap talaga umakyat ng buko. Kaya, saludo ko sa mga ganito na kay, kay tatay, kay nanay, na kaya pa nilang gawin yun sa edad nila.
Yan lang nag kay yan lang nag <laughs> Wag upa maabot.
Kay nunon.
Di man lagi siya bahal na eh.
Hindi.
Ah, lami kayo.
Paibog ko gid sila.
Nang ina.
Iya po, nagtakilid na gid biya ilang ko ano, mga ilang balay. Ah, kung mapapansin nyo dito mga idol, mayroong kawayan na nakalagay. Ito yung nagsilbing brace nila sa bahay nila para hindi tuluyang matumba. We pray mga idol na hindi lang dito magtatapos ang pagtulong natin kay nanay at tatay.
Bye. Salamat.